kayo dito. Masarap oh, no. ang pagkain. Kumain ah, na pa? po kayo dito. Masarap ang pagkain. May manok. Mano Malaki. Malaki yeah. ang chicken sa Uncle Ken. Tapos, yes. mayroon pang tupok. Gravy. Gravy. Kanin, chika manok. Hmm. Mambot ng man, kanin nila. Si mama lang niya at si Jamaica ang kumain kasi babalik na ulit sila sa Cavite malayo ang biyahe lunch nyo na yan tayo mo kumain sa mm, bahay na ako kain hindi hey, masarap na ulam mo wala kang manok hehehe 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 may hehehe ako masarap na ulam. Maraming akong masarap na ulam. Mm. Sa bahay. Puro mm. gulay. Tapos, manok minsan. Oh. Laging manok. Laging baboy mm. Ang ulam namin. Mm. Katulog. kami kay Angkol dyan. Ang sarap ng pagkain. Malaki ng chicken. Hindi, yeah, bilis mo kumain. O, tingnan mo yung ano mo. Yung siyang hay mo, kain mo. Kay nababad mo sa ano, sa sauce. Yummy. Yummy. Ano sasabihin mo? Thank you. Sino ka mag-thank you? Si Bea Canito. Sino ka, ka mag-thank you? Tayo po. Thank you po. Taka ito. Dalawa na. Wala <laughs> na ito po. Magpunta mo ito sa bahay. Hindi na ako pamasahin. Hindi na ako uwi doon. Tagal na ako. Kaya na. Kasi hmm. trabaho na ako. Trabaho kasi si

pagbaso. Yung tabaso doon. Magkano ba yung basa? magbabay ka na. Bye-bye. Thank, Thank you for watching.